Ibinahagi ng celebrity couple na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz na sila ay nasa proseso ng pag-ipon para sa kanilang hinaharap na kasal. Sa naganap na media conference ng talent competition na The Clash, tinanong ang dalawa tungkol sa kanilang mga plano sa kasal, lalo na't naibahagi na nila sa mga naunang panayam na bahagi na ng kanilang relasyon ang pag-uusap tungkol sa pagpapakasal. Kung wedding naman po yung pag-uusapan, darating naman po talaga yan, in God's perfect time. Basta alam ko sa puso ko na wala naman pong ibang gustong pakasalan, kundi si Julie Anne San Jose. Saka mahirap po magbigay ng definite date, kasi yun po ang laging tanong sa akin, sagot ni Cruz. Ang dalawa, na babalik bilang mga host sa Season six ng The Clash, ay nagsabi na sa ngayon, ang kanilang focus ay ang pag-ipon para sa hinaharap. Nag-ipon po ako. Nag-ipon po kami, ani San Jose. Sobrang grateful ako sa mga opportunity kasi binigyan ako ng ganitong klaseng shows ng G I F. Sobrang nakakatuwa yung blessings na dumadating sa amin, sa Juliever, dagdag ni Cruz. At totoo naman po. Nag-ipon po kami para sa future naming dalawa. Wala naman po akong gustong i-share ng future ko, kundi sa kanya lang talaga. Alam naman niya na gusto ko siyang makasama habang buhay. Nang tanungin kung kailan mangyayari ang wedding proposal, binigyang diin ni Cruz na nais niyang panatilihin itong sorpresa. Mahirap pag-usapan dito kasi nakikiramdam na siya eh. Baka hindi na masurprise, sabi ng aktor, at idinagdag na kapag nangyari ito, ang unang makakaalam ay ang mga magulang ni San Jose. Ibinahagi rin ni Cruz na kapag nangyari ang proposal o kasal, malalaman din ng publiko, anya, I mean, internal muna nangyayari yan. But definitely you guys will know naman. Hindi naman para itago. Nagkakilala ang magkasintahan noong dalawang libo at labing walo at inamin nilang nagde-date sila noong dalawang libo at dalawamput dalawa.